Hi guys. So yan, uh, ngayong hapon, uh, out na kami guys. Uh, <clears throat> ano na kami, uh, hapon na. So ito yung aming nagawa ngayon, nakapag-bull na kami. Uh, nakapag uh, kustilyahis na kami ng ceiling, no? Yan, no. <clears throat> Nakapag-kustilyahis na kami ngayon. Uh, bukas ng ano, ng umaga. So magkikisami kami. Mag-wiring uh, para sa aircon. Tapos uh, gagawin yung pinto. So pagkatapos no, na okay na kami. Uh, tapos na yung aming trabaho. Uh, in addition na lang ni nanay itong ano, kisame. Yan, additional na gawa. Kasi hindi dapat to gagawa ng kisame dahil gagawin storage lang nangyari. Uh, gagawa na ng isang kwarto. Yan guys. So yun, uh, pwede naman kasi siyang maging kwarto dahil mayroon niyang <clears throat> meron siyang aircon. Yan. Kaya ano. So yun guys, so ito yung scope ng trabaho namin ngayon. Uh, patapos na. Hindi ko lang alam kung extend na naman si nanay ng mga marami pa kasi pinagagawa. May kulungan pa ng aso. Dumating kasi yung kanyang anak guys. Yan. At uh, ano, uh, maraming inadadagdag na trabaho. So ngayon, ngayong araw na to, out na kami guys. Ah, alas singko na. Bukas naman, uh, bibili ako ng breaker para sa para sa aircon. Yan. Switch para sa ilaw. Yan. So yun guys, ang aking scope ng trabaho bukas. So, bukas malalaman natin kung tatapos na to. Kasi in addition na lang yung ano, kisame. Ano pa bang additional? Ah, ang cabinet. <coughs> So yun guys, at ano, ito na kami guys, uh, pababa na kami. Ay Nick, itong ano. Ito. Oh yan, ibaba ninyo. Ito, ito na sa trabaho, sa ano, sa basura. Yan guys. So yung retasyo namin, bukas na namin ibababa. Yan. Dalawa lang kasi kami gumagawa dito guys. O, bukas madali na lang naman yung pinto. Mababa lang kasi guys to. Ah, hanggang ano lang, four feet lang. Hanggang four feet lang yung pinto. Yan guys. <coughs> Yan guys, pababa na ako sa hagdanan.
So yun guys ang aming ano. Alin kaya do yung ano? Ha?
Ayun
Ay, merienda, Nick. Nick, merienda muna.
Yung ano ko eh, palengke.
Oh.
Ano kape oh.
Nick. Ayan guys, so magme-merienda muna kami. So alin kaya yung ano, igagawan daw ng ano dyan, ng mga kanya-kanyang kwarto.
Ay, oo.
Kaya lang matapang yan, nangangagat yan, Andoy, no?
Hindi, eh, parang wala gagawin.
Ikaw lang nakakahawak niyan.
Kung dito, umauna, pag naayos na dito, okay na, ililipat ko na lang.
Hmm.
Tapos, doon na naman, ayos mo yun.
Hindi, doon lang yata ang paggagawa niya eh. Tatlong, bali dalawang ano eh.
Oo, oo, oo. Eh, yung aso, eh, doon na sa may, ano, sa mga may,
Hmm. Andiyan ba sila nanay?
nandiyan.
Ano? Karyoka. Ito naman pagkain ng aso. Tinatakal-takal pagkain ng aso. Ang dami kasi ng aso dito. Kulang ko lang dalawampu. So guys, hanggang dito na lang. God bless you all.